Ipagkakatiwala mo ba ang iyong anak sa hindi mo kakilala? Parang yan ang nangyayari kapag gumagamit sila ng internet nang hindi mo nagagabayan. Ang internet ay walang pinagkaiba sa public place, kung saan may mga taong may masasamang balak. Kaya dapat nagagabayan natin ang ating mga anak kapag naka-online. Laganap ang cyberbullying, sexual abuse at pangloloko sa internet. Maraming bata ang nabibiktima. Kaya huwag ipagsawalang bahala ang panganib. As a responsible parent, protektahan ang ating mga anak online. Iset ang parental control sa gadgets. Be cyberwise. Maging listo at mapanuri. Siguraduhin ikaw mismo ang nagda-download ng mga laro at videos para sa kanila. Kapag ipapagamit ang gadget, ilagay sa airplane mode upang di sila nakakapag-online na di mo nagagabayan. I-check ang apps at sites na ina-access nila. I-check na secure din ang kanilang social media profiles at messaging apps. Maging gabay sa anak on how to identify, block, and report suspicious activities. May mga batas para protektahan ang ating mga anak. At ito ay nagpapataw ng mabigat na parusang life imprisonment at multa na aabot sa twenty million pesos para sa sinumang lalabag dito. Maging ang simpleng pag-download at pag-share ng mga ipinagbabawal na content ay may mabigat na kaukulang parusa. I-report ang pang-aabuso at pambibiktima ng mga bata online sa mga numerong ito. Do your part and be cyberwise. Tayo mismo, maging listo.